However po ay ah, negative po doon ang matching doon sa twenty-three D N A reference po.
Ah, murder po tsaka serious illegal detention po.
Against kanino po?
Kila Atong Ang po tsaka sa mga kasama niya.
Charlie Atong Ang, Gretchen Barretto, at ilan pang matataas na pulis tuluyan nang sinampahan ng kasong serious illegal detention at multiple murder. Ito na ba ang simula ng inaasam na hustisya ng mga pamilya ng mga missing sabungeros? Matapos ang mahigit dalawang taon ng pananahimik, pagkatakot at paghihintay. Dalawa sa pinakamalalakas na testigo ang humarap at nagsalita. Sila ang magpapatibay sa lahat ng sinabi ng pangunahing whistleblower na si Dondon Patidongan. Ngunit sa gitna ng pag-asa, may isang nakakadismayang balita. Ang mga butong nakuha sa Taal Lake, walang tumugma kahit isa sa D N A ng mga nawawala. Ayon sa P N P, kontaminado na raw ang mga buto kaya hindi makuha ang totoong pagkakakilanlan. Tanong ng bayan, sinasadyang ba burahin ang ebidensya o may mas malalim pang sikreto sa ilalim ng lawa ng Taal? Ito na ba ang pagbagsak ng isang sindikatong matagal nang binabalutan ng impluensya, pera at takot? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Matapos ang ilang taon ng investigasyon, inihayag ng mga pamilya ng nawawalang mga sabungero nitong Biyernes na sila ay nagsampa ng reklamo sa Department of Justice laban kay negosyanteng si Atong Ang na umano'y utak sa likod ng krimen ayon sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Ayon sa balita, kinumpirma ng ilang complainant na kabilang sa mga isinangkot sa reklamo ang aktres na si Gretchen Barretto at dating hepe ng National Capital Region Police Office, retiradong Police General Jonnel Estomo, si Eric De La Rosa, Engineer Salazar, William Ang, kapatid ni Atong Ang. Sinusubukan pang kunan ng pahayag si Atong at ang iba pang pinangalanan sa reklamo. Mariing itinanggi ni na Ang, Barretto at Estomo ang anumang kaugnayan sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay Ryan Bautista, kapatid ng nawawalang sabungero na si Michael Bautista, nagsampa sila ng reklamo para sa serious illegal detention at multiple murder, bukod pa sa iba pa. Masaya po kami kasi makakapag-file po kami ng kaso, ani Bautista sa isang ambush interview. Para kina Atong Ang po at mga kasama, dagdag pa niya. Samantala, si Charlene Lasco, kapatid ni Ricardo Lasco na isa ring nawawalang sabungero, ay itinuro rin si Ang at iba pang individual bilang mga isinasangkot sa kanilang reklamo. Ang mga kinasuhan po namin, syempre, yung matagal na naming hinala si Mister Atong Ang, sabi niya sa hiwalay na panayam.
Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mayroong testigong nagpatunay sa diumano'y pagkakasangkot ni Ang. Mayroon namang witness na nagpatotoo na sangkot ang taong iyon sa pagsasagawa ng mga krimeng ito bilang utak, bilang pinuno ng isang criminal organization, kaya doon namin binase ang reklamo, sabi ni Remulla. Kinumpirma rin niya na ang mga affidavit ni Patidongan at ng kanyang mga kapatid ay bahagi na ng isinumiting reklamo. Si Patidongan ang nag-ugnay kina Ang at aktres na si Gretchen Barretto sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabungero mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Ayon kay Remulla, si Ang ay isa umanong main player sa industriya ng e-sabong. Siya ang main player diyan, siya ang amo ni Totoy o Dondon. Pera niya ang ginagamit pambayad sa mga trabahong isinasagawa ng mga kontraktor na pulis. Kaya mahalaga talaga na malitis ito, magkaroon ng trial base, paliwanag niya. Dahil nga kahit sa kasaysayan ng ibang bansa, kapag criminal organization ang usapan, napakahirap patunayan ang mga krimeng ginawa, lalo na kapag ang pinag-uusapan ay yung number one sa organisasyon, dagdag pa niya. Sabi rin ni Remulla na hindi niya makumpirma kung si Barretto ay opisyal na respondent pero maaari umano siyang ituring na person of interest. Dagdag pa ni Remulla, dapat ay mapakinabangan ng lubusan ang testimonya ni Patidongan na anyay isang source na embedded at lubos na sangkot sa operasyon ng naturang kriminal na grupo. Ang pagsasampa ng reklamo ay naganap ilang araw matapos ihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ginagawa ng buong pamahalaan ang lahat upang malutas ang kaso ng nawawalang mga sabungero at binigyang diin na kahit sino pa, gaano man kaimpluwensya, ay hindi kailanman pwedeng mamayani sa batas. Tiniyak rin ni Remulla na patas ang D O J at hindi huhusga ng hindi pinakikinggan ang panig ng bawat isa. Ang mahalaga, due process, di ba? Walang sino man ang maaaring mawalan ng buhay, kalayaan o ari-arian ng walang due process of law, ani Remulla. Sa panig naman ni Prosecutor General Richard Fadullon, sinabi niyang dadaan pa sa masusing pagsusuri ang reklamo. Hindi pa po namin maaaring ibunyag kung sino-sino ang isinampa ng kaso dahil nasa yugto pa lamang ito ng pagsusuri, ani Fadullon sa isang panayam. Ito ang mariing pahayag ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, isa sa mga dating tauhan ni e-sabong Tycoon Atong Ang, na ngayoy nagbunyag ng mga madidilim na lihim sa likod ng pagkawala ng mahigit tatlumput sabungero.
Sa isang eksklusibong panayam, kinumpirma ni Patidongan na hindi lang siya ang may alam, kundi maging ang dalawa niyang kapatid na sina Jose at Elakim Patidongan, na dating mga kasamahan rin sa operasyon ni Ang. Ayon kay Dondon, sila mismo ang tinukoy ng ilang pulis bilang missing link sa kaso dahil hawak umano ng magkakapatid ang mahahalagang impormasyon hinggil sa mga kaganapan bago, habang, at pagkatapos mawala ang mga sabungero. Ngunit noong twenty twenty-two, isang nakakakilabot na utos daw ang natanggap ng dalawa mula kay Ang. Ipinadala sila sa Cambodia, pinakasaksi sila sa mga pagpatay, kaya't pinatakas na ni Mister Atong. Pinalayas para hindi na makapagsalita. Pero ang totoo, kami ang may hawak ng susi para malutas ang lahat. Ani Dondon, hindi lamang basta insider ang magkakapatid. Si Elakim ay kinumpirma ni Dondon bilang lalaking nakunan ng C C T V habang nagwi-withdraw gamit ang A T M card ng nawawalang sabongero na si Melbert John Santos. Inutusan daw siya ng isang pulis para i-check ang laman ng account, paliwanag ni Dondon. Gusto raw nilang malaman kung malaki ang panalo ng sabongero kasi may hinala silang may dayaan. Mas nakakagulat, ayon kay Dondon, ito raw ay sa utos mismo ni Atong Ang upang mapatunayan kung totoo nga bang malaki ang kinita ni Melbert John Santos sa sabong bago ito mawala. Sa mga mata ng publiko, simpleng withdrawal lang, pero sa mata ng mga pamilya ng nawawala, ito'y posibleng susi para matukoy ang galaw ng mga biktima at ang mga taong responsable sa kanilang pagkawala. Sa mga pahayag ni Dondon, malinaw, sila ni Jose at Elakim ang tatlong pangunahing testigo na maaaring makapagbunyag ng katotohanan sa likod ng isa sa pinakamisteryosong kaso sa kasaysayan ng e-sabong. Ngunit mas kinontra niya ang isang kritikal na alegasyon mula sa P N P na si Jose, isa sa kanyang mga kapatid, ay kabilang sa mga binitbit sa nawawalang sabungero na si Michael Bautista na umano'y kitang-kita sa isang C C T V video. Mariing itinanggi ito ni Dondon. Mas pinagtibay pa ni Dondon ang kanyang depensa sa pamamagitan ng detalye. Ang tangkad ng kapatid niyang si Jose ay nasa five five hanggang five six lamang. Samantalang ang lalaking bumitbit kay Bautista sa video ay kapantay ng biktima na parehong nasa five five rin ang taas. Hindi rin daw totoo ang pahayag ng P N P na inaresto ang kanyang mga kapatid sa Cambodia. Matapos ang ilang buwang paghahanap, nakarekober ang Philippine National Police Forensic Group ng ilang bahagi ng katawan at buto mula sa Taal Lake at isang sementeryo sa Laurel, Batangas. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Fajardo, nakakuha sila ng tatlong D N A profiles mula sa mga buto sa sementeryo, dalawang lalaki at isang babae. Ngunit dito nagsimula ang mas malaking tanong, Wala ni isa sa mga D N A samples na tumugma sa twenty-three D N A reference mula sa mga kaanak ng nawawalang sabungero. Ang dahilan? Ayon sa forensic team, matagal nang nakasubmerge sa tubig ang mga buto, kaya't posible raw na kontaminado na ang mga ito at hindi na nakuha ang sapat na D N A para maikumpara. Ganito rin ang sinapit ng mga butong nakuha mismo mula sa sementeryo. Walang nagmatch na D N A sa mga pamilya ng missing sabungero. Sa kabila ng pagkabigo, hindi sumusuko ang mga investigador. Nanawagan ang P N P sa mga kaanak ng nawawalang sabungero na makipag-ugnayan sa kanila, lalo na kung may makikilala silang mga piraso ng damit o gamit na posibleng pag-aari ng mga biktima. Lahat ng detalye ay maaring magbigay linaw, kahit maliit. May ilan pang bagong kalansay at buto, tulad ng spinal column ang nakuha kamakailan, at ang mga ito ay kasalukuyang isinasailalim sa panibagong forensic processing. Sa ngayon, wala pa ring direktang ebidensyang nagsasabing ang mga buto ay pag-aari ng alinman sa mga nawawalang sabungero. At sa bawat araw na lumilipas, mas tumitindi ang tanong, nasaan na nga ba sila? Buhay pa ba sila? O matagal nang pinatahimik ng mga nasa likod ng lahat ng ito? Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.